Ang Bagyong Jenny, napanatili raw yung lakas nito habang nasa karagatang sakop po ng ating bansa. Ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2, nakabandera na ho yan doon sa pinakadulong probinsya ho ng Pilipinas dyan sa norte, ang probinsya ho ng Batanes. Magandang umaga. Good morning, Bombo Vic.
Good morning, Bombo Genesis. Narito na nga ang ating ulat panahon para sa araw na ito. Napanatili ng Bagyong Jenny ang kanyang lakas habang patuloy na kumikilos dito sa karagatang sakop ng ating bansa at hindi pa rin nagbabago ang track ng naturang sama ng panahon at inaasahan nga itong kikilos pahilagang kanluran o kanluran hilagang kanluran hanggang bukas yan ng umaga o hapon at pagkatapos ay liliko na ito pakanluran. Posible rin na tumbukin ng naturang bagyo ang southern portion ho ng Taiwan bago ito tuluyang lumabas sa Philippine Area of Responsibility sa pagsapit ho yan ng Huwebes ng umaga at o hapon. Samantala, patuloy namang pinalalakas ng naturang bagyo itong southwest monsoon o hanging habagat na nagdudulot naman ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central Luzon, Southern Luzon at Visayas. Sa data ng Bombo Weather Center, huling namataan ang sentro o itong mata ng Bagyong Jenny sa layong 350 km east ng Basco, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot pa rin sa 165 km per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot sa 205 km per hour. Patuloy itong kumikilos pakanluran hilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour. At dahil nga sa lagay ng ating panahon ay nakataas na ho ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 dyan ho sa probinsya ng Batanes, habang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman ay nakabandera pa rin sa Cagayan, kabilang na ho riyan ang Babuyan Island, northern at eastern portion ng Isabela, Apayao, northeastern portion ng Abra, north portion naman ng Kalinga at Ilocos Norte. Ang mga lugar ho na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 at number 2 ay makaranas ngayong araw ng malalakas na ulan at malalakas na pagbugso ng hangin. At ngayong araw ay magkakaroon rin ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog ang Aurora, Quezon, Camarines Norte at nalalabing bahagi ho ng Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley dahil ho yan sa extension ng bagyo. Parehong lagay ng panahon rin ang mararanasan dito sa Metro Manila, Mimaropa, Western Visayas, nalalabing bahagi ng Central Luzon at nalalabing bahagi ng Calabarzon dahil pa rin yan sa umiiral na hanging habagat na lalo ngang pinalalakas ng naturang bagyo. Habang magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na papaburin na may pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog ang Mararanasan sa nalabing bahagi ng bansa, dulot yan ng extension ni Jenny at ng localized thunderstorm. At sa ganitong lagay nga ng ating panahon ay posible pa rin ang pagkakaroon ng mga pagbaha, pagguho ng lupa, kaya pinapayuhan natin ang lahat na mag-ingat at maging handa at lumikas agad kung talagang kinakailangan.
Bombo Vic?
Yes, Bombo Genesis.
Okay. Maliban dito sa signal number 2, meron pa bang itataas ito? Possibly maging number 3 o wala na?
Bombo Genesis, habang papalapit nga ito dyan sa may extreme northern Luzon, ay batay sa ating pagtataya ay posible pang umabot sa signal number 3 na lamang itong itataas na tropical cyclone wind signal number.
Okay. Sige. Maraming salamat, Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon. Manatiling nakatutok sa Bombo Radyo Philippines para sa mga susunod pang updates ukol sa bagyong si Jenny. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Llantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!